Kumusta? Maligayang pagdating sa channel ng panalangin na may layunin. Ngayon ay nagdadala kami ng isang espesyal na panalangin na idinisenyo upang maakit ang pag-ibig at pagkakaisa sa iyong buhay. Kung naghahanap ka ng kapayapaan sa mga relasyon, tunay na pag-ibig at pagkakaisa sa iyong paglalakad, ito ang panalangin ay para sa iyo. Alam natin na ang pag-ibig ay isa sa pinakamakapangyarihang puwersa sa universo. Pinalalakas tayo nito, pinapagaling at tinutulungan tayong malampasan ang mga hamon. Ngunit madalas tayong nahaharap sa mga hadlang, hindi pagkakasundo at maging emosyonal na mga hadlang na nagpapahirap sa atin upang ipakita ang pagmamahal na ito sa ating buhay. At ngayon, kumonekta tayo sa banal na kapangyarihan sa pamamagitan ng isang panalangin na mag-aanyaya ng pag-ibig, kapayapaan, at pagkakaisa sa ating buhay. Huwag mag-atubiling sabihin ang panalangin ito sa tuwing kailangan mong ihanay ang iyong puso at buksan ang mga landas sa liwanag ng pag-ibig at pagkakaisa. Mas bago natin simulan ang panalangin, humanap ng tahimik na lugar. Huminga ng ilang malalim, ipikit ang iyong mga mata at hayaang huminahon ang iyong puso at isipan. Sa bawat paghinga, isipin na ang lahat ng tensyon ay nalulusaw, na nag-iiwan ng espasyo para sa kapayapaan at pag-ibig. Sa ninguo, Yenguezes, sa sandaling ito, isinusuko natin ang ating mga intensyon at ang ating mga kahilingan sa banal na kapangyarihan. Naway maging bukas ang ating kaluluwa at maging payapa ang ating isipan upang matanggap natin ang lahat ng biyayang ibinibigay sa atin ng pag-ibig at pagkakaisa. Panginoong Diyos, tagapaglikha ng pag-ibig at kapayapaan, naway mapuno ng iyong presensya ang bawat bahagi ng aming pagkatao. Naway ang lahat ng mga hadlang na humahadlang sa pag-ibig na pumasok sa aming buhay ay malusaw ng iyong liwanag. Hinihiling namin na ang iyong karunungan patnubayan kami. Naway balutin kami ng iyong kapayapaan at mapuspos nawa kami ng iyong pag-ibig. Sa pangalan ni Jesus.
Diyos, naway magsimula ang pag-ibig sa aking puso. Turuan mo akong mahalin ang aking sarili, pahalagahan ang aking sarili, at kilalanin ang aking halaga, upang ako ay magmahal at mahalin ng buo at totoo. Naway maging isang patuloy na ilaw sa aking buhay. Panginoon, pagpalain mo ang lahat ng aking mga relasyon. Naway maging maayos, totoo at batay sa paggalang. Kung ito ay iyong kalooban, naway makahanap ako ng tunay na pag-ibig, isang taong nakakaunawa sa akin, nagpapahalaga sa akin, at tumutulong sa akin na lumago spiritually. Ihanda mo ang puso ko at ang puso ng espesyal na taong iyon, para pareho tayong handa na tanggapin ang pag-ibig na nagmumula sa iyo. Hinihiling ko, Panginoon, na ang pagkakasundo ay maghari sa aking tahanan at sa lahat ng mga relasyon sa pamilya, na walang puwang para sa sama ng loob, inggit o kalungkutan. Naway ang kapayapaan at paggalang ay maging mga pundasyon na nagpapanatili sa mga bigkis na ito, at ang pag-ibig ay maging gabay sa bawat pakikisalamuha ko sa pamilya at mga kaibigan. Iyo. Ngayon, maglaan tayo ng ilang sandali upang mailarawan ang pagkakaisa sa ating buhay. Isipin na ang isang sinag ng ginintuang liwanag na sumasagisag sa kapayapaan ay pumasok sa iyong buhay na nagpapala sa bawat relasyon at bawat sitwasyon. Naway kami ay maging mga tagapamayapa. Naway makinig kaming mabuti, magsalita ng may pagmamahal, at laging mag-alay ng mga salita ng kaaliwan at kabaitan. Panginoon, naway ang presensya mo ay maging punto ng balanse sa aming mga puso upang saan man may tensyon, aming madala katahimikan. Fi, Ama sa langit, dalisayin mo ang aking puso sa lahat ng damdaming lumalayo sa akin sa pag-ibig. Alisin mo ang mga sakit, takot at kawalan ng kapanatagan na humahadlang sa akin na magtiwala at maging masaya. Hugasan mo ang aking puso at isipan ng iyong kapayapaan at pag-ibig upang lagi akong handang tanggapin at mag-alok ng pagkakaisa. T C T, pinapatawad ko ang aking sarili at ang iba, at hinihiling ko na ang mga taong nasaktan ko ay patawarin din ako.
Naway maging palagiang kasanayan sa aking buhay ang pagpapatawad, na nagpapalaya sa akin sa mga tanikala na gumagapos sa aking puso at palayain itong magmahal. Ngayon, maglaan ng sandali ng tahimik na panalangin. Huwag mag-atubiling gawin ang iyong mga kahilingan at pasasalamat na nag-aanyaya sa pag-ibig at pagkakaisa sa lahat ng bahagi ng iyong buhay. Hayaan ang iyong puso na kumonekta sa banal. Damhin ang presensya ng Diyos sa bawat pintig ng iyong puso at sa bawat paghinga. Ito ang iyong personal na panalangin. Isang sandali sa pagitan mo at ng lumikha. Iman nito, Panginoon, salamat sa pagdinig sa aming mga panalangin. Naway manatili ang pag-ibig at pagkakaisa sa aming buhay at naway dalhin namin ang mga birtud na ito sa mundo. Salamat sa iyong presensya, iyong patnubay at lahat ng mga pagpapala na nasa ang daan. Amen. Nawa ang panalangin ito ay magdulot sa iyo ng kapayapaan, pag-ibig at pagkakaisa. Tandaan na ang pag-ibig ay nagsisimula sa ating sarili at umaabot sa iba. At sa tuwing ang pag-ibig ay nalilinang, ito ay yumayabong at nagbabago ng ating buhay. Salamat sa pagsama sa amin ngayon. Kung ang panalangin ito ay naantig ka sa anumang paraan, i-like ang video, ibahagi ito sa mga mahal mo, at huwag kalimutang mag-subscribe upang patuloy na sundin ang aming mga panalangin at mensahe.